What's up, mga idol? Nandito tayo ngayon sa Barangay Melgar ng Dinagat Island, Basilisa. Tinignan namin dito kung pwede bang lagyan ng piso wifi. Punta kami sa sinasabi ni yung bago naming kaibigan na si Oliver na doon daw sa taas sa Purok singko. Kaso malayo, bumalik na kami. Nabato man to si Oliver. Kailangan kami doon, layo pa naman. Ah, bumalik na kami kasi layo na. Ito lang kami sa baba, maghanap ng magandang pwesto na kalagyan ng piso wifi. Ah, doon kami sa kabila. Ah, mayroong magandang pwesto doon. Eh, sabi niya maraming bahay doon. Ito sa gilid ng dagat kami duman, papunta doon sa dulo. Doon daw marami daw doon bahay na malagyan ng piso wifi natin. Pero kaso mayroon na nakauna. Pero sige lang, subukan lang natin. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakisubscribe naman yan mga idol at pakilike at share na rin. At abangan nyo na lang ang upload nating video bukas kasi balik lang kami. Bukas na kami mag-install kasi di namin nadala yung box. Hanggang sa muli. Bye-bye. Alright.